Isa ang bahay ni Larry Paraan sa mga lumubog sa baha sa Hagonoy, Bulacan. Nitong nakaraang pagbagyo, inabot ng biglaang taas ang bahay nila. Inagos ang mga materyales na gamit niya sa pagkumpuni ng mga bangka.
Nasira yung mga gamit, nasira yung mga spare parts. Pero kulang-kulang more or less 80,000 spare parts pa lang yan. O pero pa yung mga makina na anuhan ng tubig.
Sabi ng mga residente gaya ni Larry, lubog na nga ang Bulacan sa baha, rumaragasa pa ang palyadong projects ng DPWH sa probinsya. Noong September 23, ibinunyag ni dating DPWH Assistant Engineer Bryce Hernandez na substandard o underdesigned ang lahat ng proyektong sakop ng 1st District Engineering Office ng Bulacan.
Nakakasigurado po ako na lahat po ng proyekto sa Bulacan First substandard po.
Bago pa man ang mga rebelasyong ito ni Bryce sa Senado, nauna nang lumutang ang mga ghost, unfinished at substandard na flood control projects ng grupo nina Henry at Bryce sa Bulacan. Lumitaw sa mga nagdaang bagyo at habagat ang kapalpakan ng mga maanumalyang proyektong ito. Tanaw mula kila Larry ang isa sa mga flood control projects na hinawakan ng kumpanyang Sims Construction Trading na pag-aari ni Sally Santos, isang kontraktor na dawit din sa anomalya sa flood control projects. Sabi sa dokumento ng DPWH First District Engineering Office, July 2024 pa lang, dapat tapos na ang proyekto sa halagang lagpas 67 million pesos. Pero makalipas ang humigit isang taon, may nakatenggang backhoe pa rin sa proyekto. Isa lamang ito sa maraming flood control projects na inasahang makakatulong sa mga pagbaha sa Bulacan. Ayon kay Narod Eco, isang geologist, matagal na sanang nakaahon sa paulit-ulit na baha ang mga Bulakenyo kung simula pa lang maayos na ang pagplano ng mga proyekto.
Yung mga infrastructure component, dapat hindi yan ang sentro sa pagtugon sa problema. Bahagi, maaari, kailangan nauunawaan muna natin yung kapaligiran doon, yung environment doon, yung nature ng pagbaha na talagang tutugunan yung ugat ng issue diyan sa Hagonoy at sa malawak na rin na parte ng Pampanga at Bulacan. Bago gumastos ng napakalaki. Kasi kung ganyan lang, papalpak talaga yan at papalpak.
Bilang pagtutol ng mga Bulakenyo sa malawakang korupsyon, binaha nila ang mga lansangan ng kanilang mga sigaw kontra katiwalian. Isa rito si Carla David na nagkilos protesta sa gitna ng baha sa Hagonoy noong September 20.
Makurakot. Mga demonyo sila.
Hindi na talaga dapat binabaha ang Hagonoy kung hindi nila pinakialaman ang pera ng gobyerno. Sila ang nakinabang, hindi taong bayan.
Para kay Carla at maraming Bulakenyo ay dapat pakinggan sila ng gobyerno.
Dapat lang na may managot, hindi pwedeng wala. O dapat lang silang lahat ng mga may kasalanan, lahat ng may kasalanan dapat makulong.
Ito si Althea Torres, kasama sina Vince Lucilio, Kent Ramos, Lemuel Gatchalian, Rain C., Naube Espiritu at Red Olive. Nagbabalita para sa Alab.